Okay guys, shoutout lang natin sa ating trabaho. Ayan, kung saan nga ay mag-joyride tayo ngayon dahil naka-out na tayo sa ating trabaho. Ay mag-sideline muna tayo or part-time muna tayo dito sa Joyride. Ayan, abang tayo ng booking. Ang oras ay 6:12. 6:12 ng hapon o gabi. Nag-abang tayo ng first booking natin dito sa may Diokno Drive sa Pasay, guys. Ayan guys, pasukan tayo ng booking. Oh. Pasukan tayo ng booking, guys. Accept na natin to. Mag-pick up ay sa Shore 3 Tower 1. Ang drop off ay sa Terminal 3. Text na natin guys si customer. Good afternoon po.
Sir Justin.
Yan, baka minsan may pag-uwi. Drive na tayo sa drop. Drop point, Terminal 3. Sir, kayo na sir, oh?
Ha?
Terminal 3 po kayo?
Ano?
Terminal 3?
Oo, sa
Saan punta niyo, sir?
Palawan.
Sarap nun ah. Wala po bang bagyo ngayon doon?
Wala. Ang bagyo nasa Taiwan eh.
Hmm.
Hindi, bumubomba ngayon.
Taga doon po kayo sa Palawan?
Hindi na pala kayo.
Magbabakasyon po kayo?
Pasok na rin doon.
In 300 meters, slight left onto Terminal 3 exit ramp.
Nandito na tayo. Salamat po tayo. Thank you po. Ingat po kayo. Yan, na-drop na natin yung ating customer dito sa Terminal 3. Kung saan nga kanina ay nagkamali siya ng nasakyan na motor or MC taxi. Nakalayo na sila nung malaman niya na hindi pala yun ang kanyang nabook. Kundi bumalik sila sa akin dahil sa akin nga siya nakabook. Yan, sa mga nagbubook ng mga MC Taxi, siguraduhin nyo na yung sinasakyan nyo ay yung book ng MC Taxi para hindi tayo magka-aberya o iwas aberya. Muli ay maraming maraming salamat sa pagsama dito sa ating munting biyahe. God bless po sa ating lahat.